Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy. Yun nga pala mga buddy, mag-umpisa na kami ng babad ng palay.
Panahon naman po kayo kasi ng punlaan ng palay.
Ang gagawin namin ni buddy dito na sa drum.
Wala pa po kasing malakas na ulan, kaya magkakarga na lang kami ng tubig sa drum at doon namin ibababad tong aming binhi ng palay.
Yun, kaya bago kami magbabad, kargahan muna natin buddy itong drum.
Ng tubig.
O, tara buddy.
Pero
Ayun mga buddy, kargahan natin itong drum na tubig para makapagsimula tayo ng magbabad ng binhi na palay.
yung ibang deep well wala pang tubig, no?
Oh, wala pa. Kahit yung sa amin buddy, yung bomba namin, iga, yung pinagawa ni Kabto Mac, iga pa rin ngayon. Kaya doon kami umigib sa ano eh, sa kapitbahay.
Yung nadaanan di ba natin kanina?
Malalim pa yung ano, tubig.
Hindi daw sila makagawa ng punlaan at wala pang tubig yung deep well.
Malapit na dito.
Yung isang drum po kasi hindi namin nilagyan muna ng tubig dahil ibubukod namin yung isang kaban doon sa ilalim. Bali, lalagyan namin ng pagitan na sako.
Buti lang lumakas itong girlfriend natin, no? Eh, pagkunan tayo ng ano, tubig.
Tubig.
Yun, okay na buddy. Ayos na to.
Oh, basta, kailangan to, bigat to. 1, 2, 3. Ayun. Mix na rin muna, mix. Ayun o, buddy, tanggalin natin yung mga ipa na ganito. Kasi malamang nandito yung pan eh. Yung mga damo, bulaklak ng damo, mga buto.
Mga buto. Oh.
Ayos. Lutang. Pwede na sinangag. Pwede itong buddy patuko sa pato, buddy ah.
Ito sa ipon ko. <laughs> Nagsibol ako rin, hindi nadala. Kasayang ang bigat yan.
Ha?
Kasa, bigat.
Ano kaya itsura mo pagdating sa inyo?
<laughs> Mukhang palay siguro.
<laughs> Para dito taong yagit ah.
Oh.
Okay. Kuha natin. Ito na to. 40 ano lang to eh. 40 lang to eh. Oops. Uy! Impas pa.
Masasa.
Yangsa. Ito yung mga ilang piraso na nalalaglag. Pero yung mga ganito po ay sumisibol din ito. Kaya lang kasama nito yung iba lang naman ang sumisibol. Yung mga tulyapis ba din, no? Yung mga laman na konti. Walang kasama nito yung buto ng damo eh.
Buto ng damo. Oh, may mga bunga oh. Hindi maiwasan talaga na ano.
Katulad ngayon, harvester na ang gamit. Pati yung pilapil na dadali na. Eh may mga damo yun.
Oh. Kaya yung iba na may bunga na,
Dala na yung bulaklak.
nagit.
Uy! Uy! Ay! Buti ito. <laughs> Tahimik kayo ah. <laughs>
<laughs> Mabuti hindi bumagsak sa ano na, yung natapos yung palay sa lupa.
Natin na boss. Ang galing, ang galing.
Yan, bato.
Hindi na lang. Kulang man tubig mo dito. Kulang tubig.
Lang.
Kulang bus. Puti yan. Ngayon po mga buddy ay hanguin natin itong binhi na binabad kahapon. Bali, mahigit 15 hours na rin yung bilang niya ng binabad. Tapos po mamaya ay ilalagay namin doon sa kahoy para makatulo siya. At didiligin dalawang beses ang araw, isa sa umaga at saka sa hapon ng dalawang araw, sa loob ng dalawang araw. At malamang po ito ay may sabog sa isang bukas pa. Yun. Ayos. Yun.
Mga buddy, ilalagay sa lansan natin ito yung palay. Nilagyan namin ng patungan para hindi lumapat yung puwit niya. Para pagka binasa siya, didikit yung ano, yung putik sa ano, palay sa sako. Oh, mas mabigat ng isa.
Binukod kasi yan, buddy, bukod.
Yung variety ito, no?
Hybrid yan eh.
Ito yung 43. <laughs> Yun mga buddy. Tatakpan na lang namin ito ng luna para hindi malatad sa init. Tapos mamayang hapon, babasain namin para mamarehas yung sibol niya. Kasi pagka hindi ito binasa, mag-init mga buddy. Kita niya. Yun pala mga buddy, magsabog na pala kami ngayon ng binhi na palay.
Pero bago po kami magsabog, lalagyan namin ng tanda para pinakatanda ng mga plat, kama. Ito rin kasi yung gagawin na kanal bukas sa kanalan sa gitna.
Para pag nagsabog kami, tayo buddy, hindi kami maliligaw.
Ay, oh.
Kaya meron kami ganito. Kaya yung mga buddy, simulan namin ang paglagay. Tara! Ayan, diretso buddy, no?
Walang liko-liko to.
Yun mga buddy, karga na kami dito sa timba ng binhi na palay.
Wala na po tayo magsabog.
Haba na kasi ano buddy, oh. Yun. Yun mga buddy, bago kami mag-umpisa pala ng magsabog itong binhi na palay, kunting panalangin muna kami ni buddy para gumanda itong aming sibol na palay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sana po ay bigyan niyo po ng magandang sibol itong aming binhi na palay at sana po ay magiging maganda rin po ang aming ani nito. Nagpapasalamat po kami na binigyan niyo po kami ng kalakasan sa aming katawan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Yun, buddy.
Sabog, pare!
Sabog, buddy.
Diyan ka sa kabila.
Kabilaan tayo, buddy.
Basa ng mga kuhol ah. Kadikit sa ano?
Yeah.
Long sleeve. Kadikit sa long sleeve.
Bakit nililis ko eh?
Babaliktad.
Sarap ihagis mo dito, no? Yung ganito lang ang takbo niya.
Ah, baliktad. Counterflow ako. Wala kaya sama yun dito.
Buti ka mo, ano, yung malinis talaga yung pinaggapangan niya, no?
Sabihin.
Hindi masukal baga.
Hakot-hakot pa naman kami. Yun eh.
Wala pa yung loob ngayon, naglabas yung nag-init na todo.
Siguro nga. Salamat pa rin talaga.
Oo. Salamat pa rin sa Diyos na ano, talagang binigyan tayo sa ano, yung
Ang ng mga ipa. Kasi,
yun mga buddy, isasabog itong kunting malagkit para ramihin namin ito kasi bali isang ano nito, isang tumpok lang siya. Sibol na rin siya. Oh. Para sa sunod taon, marami na siya.
baka malipad pa ng hangin.
<laughs> Kahirap tipirin buddy ah.
<laughs>
<laughs> Parang mas lamang pa yata ang ipa. <laughs>
Ayos din ah, parang sinabog din ah.
Din.
Yun mga buddy. Tapos na kami magsabog. Bukas siguro buddy, ano no?
Kakanalan po para matuyuan.
Maganda kasi merong kanal siya, mabilis matuyo.
Kaya lang problema natin, bantay na maya.
Yun lang. <laughs> Dami talagang maya dito mga kabady. Talagang tiyaga lang talaga, bantay-bantay na kasi sayang din yung palay na tukain eh.
Bugaw-bugaw lang po yan, mga ano.